Hindi ko alam, guys, kung tama pa ba itong napasok ko na maging isang content creator or aatras na lang siguro ako. Kasi bakit ganun? <laughs> Huwag kasi kayo magtanong sa akin, guys, about love. Dahil nga sarili ko mismo, hindi ko rin mapayuhan at hindi ko rin malaman-laman kung nangangaliwa na ba yung asawa ko o hindi. May nagtanong kasi sa comment, guys, doon sa tutorial ko na ang sabi niya, "Maraming salamat po, napakalaking tulong po nito sa akin. Paano naman po malalaman kung ang jowa ko ay nangangaliwa na?" <laughs> So, paano nga ba natin malalaman? <laughs> Hindi ko alam. Kasi, naloko na din ako isang beses, guys. Nangaliwa siya habang ako ay walang kaalam-alam. Tapos ngayon, tatanungin mo ako kung paano malalaman na nangangaliwa na pala yung jowa mo. Kasi once na manluloko siya, guys, is always a manluloko na. Ang mga ganyang tao ay magaling magtago ang mga yan at hinding-hindi mo yan malalaman kung niloloko ka na pala o hindi. Sabi nga nila, wag na wag kang mangaliwa kung hindi ka marunong magtago. Pero kung marunong ka, sige, mangaliwa ka lang at damihan mo pa. Pero sa naranasan ko, guys, kung sino pa pala yung magaling magbintang, kung sino pa yung magaling mag-isip ng kung ano-ano para iparatang sa'yo or para isisi sa'yo, sila pala yung totoong may ginagawang kalokohan. Sila pala yung may ginagawang kababalaghan. Yung tipong nagseselos siya kahit wala ka namang ginagawa, yung tipong pinagbibintangan ka niya palagi, na kahit alam naman niya na hindi mo yan magagawa yung mga binibintang niya. Iba't ibang kasalanan yung mga ipaparatang niya sa'yo. Dahil para mapagtakpan yung mga ginagawa niyang kalokohan. Kaya hindi na rin natin maisipan, guys, na pag-isipan siya na baka nangangaliwa na siya or dahil baka nagluloko na siya, dahil hindi na tayo makasingit eh. Dahil sa halos araw-araw na lang niya tayo pinagbibintangan, araw-araw niya tayong ginagawan ng kwento para mapagtakpan yung mga ginagawa niya. Kumbaga, takot siya sa sarili niyang multo. Sana mag-comment dito yung ex ko para naman malaman natin kung paano nga ba natin malaman na nangangaliwa na pala yung mga jowa natin.